So yun guys, and welcome back again dito sa aking channel. And yung pag-uusapan natin today is, uh, ano nga yung tanong na yun? Uh, bakit mas mabilis lumaki yung mga glofish tetra dun sa mudpond compare dito sa ating concrete pond at aquarium or trapal pond lang? Yan yung pag-uusapan natin today guys. So before natin simulan yan, shoutout muna pala kay AquaKit. Yan, shoutout sa iyo guys. Ah, shoutout sa iyo Ludes pala. <laughs> So guys, bakit mabilis lumaki yung glofish tetra sa mudpond? Dahil nga mas malawak yung space nila and mas marami sila makakain doon ng mga uh, microorganism na yun, tumutubo. Uh, kumbaga tumutubo lang ng kusa doon sa mudpond. So kahit hindi natin sila uh, bigyan ng mga pagkain doon, kahit hindi na natin sila bigyan ng B B S, so may ma may makakain at makakain pa rin sila doon sa uh, mudpond. Yun, marami kasi silang, kumbaga marami silang uh, alternative na, na makakain doon mismo sa lupa and sa mga, kumbaga mga lilis na mga nilalagay ng mga breeders doon sa mudpond or sa mga kangkong. Yan, marami yung mga microorganism or mga uh, natural na yan. Kumbaga may mga, ando na yung mga kitikiti, mga daphnia, minsan tumutubo na yan diyan sa mudpond. So marami talaga guys yung advantage dun sa mudpond compared dito sa concrete pond natin. And yung sa concrete pond kasi natin guys, so yung mga isda natin is kumbaga, uh, kumbaga nagle-lay lang sila sa kung ano yung binibigay nating pagkain. Yun, kumbaga nagde-depend lang sila sa mga binibigay nating pagkain. So yun, example sa aquarium natin, uh, kung hindi tayo magbigay ng B B S or daphnia, so wala silang makain. So kung ibibigay natin yung uh, mga uh, commercial feeds lang, so less protein kasi yun. So mas maganda talaga live. So kaya mas mabilis lumaki yung sa mudpond. So yung sa concrete pond natin, no, minsan wala pa tayo sa bahay, uh, hindi sila mapakain, and minsan nagpapakain tayo, umaga lang at hapon. So yung sa mudpond naman, all the way yan, buong araw nandiyan sila sa mudpond. So hanggang mayroong mga live na nakatira dyan, kakainin ng ating mga uh, glofish. Yan. So bakit naman hindi sila namamatay doon guys sa mudpond? And 'di ba sensitive yung ano, yung glofish nga natin, pero when it comes sa mudpond, hindi sila mamamatay dahil nga uh, kumbaga pag nag-transfer tayo guys sa mudpond, two weeks. So may matibay na yung ano, immune system ng uh, glofish natin. So pag na-transfer na natin yan sa mudpond, ma-adapt na nila yung environment doon, tsaka ma-adapt na nila yung mga uh, kumbaga ma-adapt na nila yung lugar. So wala na tayong worry doon. Mas mabilis pa sila. Uh, mas at mas matibay yung immune system nila doon kasi natural, natural living sila, nandun sila sa mudpond, and yun naman talaga yung gusto ni ng mga isda natin. Kumbaga doon naman sila talaga galing dati in sa natural. Yan. So nagko-culture lang tayo, hindi na nagbibid lang tayo sa mga backyard natin. So yun yung ano, kumbaga advantage at disadvantage sa mudpond at saka sa uh, ano natin, mga aquarium lang. So yung sa aquarium lang natin, kung bibigyan sila natin ng B B S, yun lang yung kakainin nila. After nung maubos ang B B S, so dyan lang yan sila nakastay at naghihintay lang, naghahantay lang ng ibibigay natin pagkain. Yan, kung wala tayong bibigay ng pagkain, so wala rin sila makakain. Kaya hindi sila ganun, hindi sila ganun ka, kumbaga, kabilis lumaki. And siyempre, isa rin sa space, napakalawak. Lalo na yung especially dun sa ano, nakita ko sa somewhere in Davao, sobrang lawak talaga ng mudpond nila guys. Siguro parang palaisdaan na talaga <laughs> ng tilapia. Doon nila nilalagay yung mga glofish nila. Kaya pag nag-breed sila ng more than ten thousand glofish, ilaglag nila yun lahat sa mudpond. So yun, tumpak. Kahit ibibigay na lang nila yung tag siyete. Yun nakikita, nakikita ko tag seven pesos full size. Yan, yung wholesale, ay, ay, ewan ko lang kung magkano yung ano nila. Yung retail, siguro retail nila is fifteen pesos. So yun, dun kayo guys mag-wholesale sa kanila. Kasi mas makalis kayo and mas, ano yun, mas uh, mga full size na yung binibigay nila. So kasi pag dito lang sa atin sa backyard, mas malaki, kumbaga mas malaki yung gastos ng backyard compared dun sa uh, mudpond. Kasi simula, simula nga sa fry hanggang lumaki, inaalagaan natin B B S, uh, B B S tayo, D-cups, Daphnia, hanggang kung ano pa yung binibigay natin. And mayroon tayong isang kahabi na yung binibigay niya sa kanyang ano, kanyang glofish is microworms. And napalaki niya guys. Ayun, maganda. Nasa twenty days na ata or uh, siguro mga three weeks old na yung ano, yung ano, yung glofish niya and microworms. So tatanungin natin siya sa susunod kung paano yung mag-culture ng microworms, and yun yung pinapakain niya sa kanyang uh, glofish fry. So yun, wala rin gastos. Yan, idea lang talaga. So uh, Infusoria, wala rin gastos. Yun nga lang, pag medyo malaki na yung glofish natin, medyo marami na makukonsume ang glofish natin ng Infusoria. <laughs> Parang hindi rin ano, hindi rin nag-work kung malaki na yung ano, yung glofish natin. So bagay sa Infusoria, nasa uh, free swim to one week to two weeks lang siya. Pag uh, lumagpas pa doon, parang need mo na maghanap ng mas maraming pagkain para sa kanila. Pero yung microworms, maganda yon yung sa isang kahabi natin. So nakalimutan kong pangalan. <laughs> Uh, somewhere, ayan. So shout out sa iyo uh, sa Cotabato. Yan. And yun guys, yung ano, pinag-usapan natin. Mas malaki talaga ang, kumbaga, mas maganda talaga sa mudpond compare dito sa atin sa uh, trapal pond, aquarium. And yun nga, yung pinakaano natin, mas malulugi tayo dun sa mga may mga mudpond dahil sila wala masyadong gastos. Tayo, ang mga backyard is maraming binibigay sa ating mga uh, glofish para lang sila lumaki.
And saka sa pagbebenta na naman, dun tayo malulugi. Kasi marami tayong, kumbaga, marami tayong ginastos compare sa kanila. Yan, yan yung pinagkaiba. <laughs> Malulugi tayo when it comes sa bintahan. Kasi sila, wala masyadong gastos dun sa mudpond. And then pag-release nila is sobrang baba pa ng presyo. <laughs> Tayo, maraming gastos. Tapos pag nag-release tayo, pag sinabayan natin yung presyo nila, wala. Malulugi tayo dun. So buti na lang dito sa amin walang ganun, walang, kumbaga walang glofish na linalagay sa mudpond. Mostly dito sa amin is backyard breeding lang. So kaya yung mga presyo dito hindi gumaganon talaga sa katulad sa kanila na down na down. Yung dito parang balance-balance lang. Yan kasi dito sa amin, uh, dito sa Kabankalan City, Negros Occidental, and buong Negros Occidental ata or Negros Oriental, parang wala pang nagbi-breed dito na linalagay talaga sa mudpond. Backyard lang karamihan dito sa amin. And parang konti lang yung nagbi-breed dito sa ano, sa Negros. Yan. So pero pag pinasukan na to ng ano, pero yung mga yung taga Davao is nagsiship pa rin dito sa ano, sa Negros. Yan. Pero yun, wala tayong magagawa diyan, bagsak na yung presyo ng glofish. Kaya minsan parang uh, kumbaga ano na lang, kumbaga ginagawa ko na lang sidekick yung glofish ngayon. Hindi na talaga ako nag-focus sa ano. Siyempre nagbe-breed, nagbe-breed ako for para mayroon lang akong glofish. Pero yung totally nung dati, katulad ng dati na grabe yung focus mo doon. So ngayon parang ano na, uh, binabalance-balance na lang kasi sobrang dami na rin ng glofish dito ngayon, and makikita mo sa mga post sa group, parang wala na masyado nagko-comment. So pag ganun is parang hindi na siya masyado mabenta. Yan. Ewan ko sa ibang lugar guys, pag hindi pa uso sa mga ibang lugar, yan. Yan yung magandang ano, bagsakan kasi possible pa lang yung ano sa kanila, yung uh, tawag dito, yung demand ng glofish. Dito kasi parang ano na, uh, lahat meron ng glofish and parang lahat eh, ano na, may mga alaga na and nakabili na lahat. Yan. So ngayon yung mga tinitira natin is focus tayo sa ano, sa mga koi, uh, Oscars yan, mga cichlids yan. Ito yung mas malakas dito ngayon sa mga Oscar, cichlids and yan, barbs, mas malakas din yung barbs. So si glofish medyo humina-hina nga dito kasi sobrang dami talaga <laughs> guys ng uh, kumbaga yung stock sa market sobrang dami. Tapos yung mamimili is konti lang, kaya ganun bumabagsak <laughs> yung uh, presyo. Kaya ako nagbe-breed na lang ako, pero hindi ganun ka tulad dati na sobrang sobrang ano talaga, kumbaga sobrang uh, massive. So kasi pag nagbe-breed ka ng massive talaga tapos gagastusan mo ng B B S, matatambay lang yung ano, yung glofish mo. So parang lugi ka dun. Kaya yung ginagawa natin dahil ano tayo, kumbaga dun tayo naglilay ng ng kabuhayan natin. So Uh, kung ano yung nagte-trending na mga isda, yun dapat yung sakyan natin. So mas mabuti pa nga si Danyo, kahit limang piso lang siya, pero hanggang ngayon guys, solid, hindi siya nawawala. Ang ganda pa rin ng ano, market ng Danyo. Yan. So may mga glofish pa naman ako dito. Ito barbs. Yan. Ito mga next week pwede na to. Pwede na siya. May mga glofish ako pero hindi ganun karami. Meron ako dyan breeding and meron pa ako sa aquarium. Siguro mga three hundred pieces lang yan dyan. And may mga breeders ako doon. And may breeding ako siguro apat na pares lang. Yun lang yung papalakihin ko. And then ano lang. Pero hindi na ako tulad dati na nagbe-breed talaga na grabe na sobra. Yan. Kasi kumbaga ibabase rin natin guys kung ano yung gumagalaw ngayon sa uh, kumbaga mundo ng isda dito sa amin. So dapat kung medyo marami na yung isda na yon, so wag mo na sabayan. Doon ka naman sa bago magte-trending. Yan. So mas maganda pa ngayon mga ano, cichlids ngayon. Magte-trend pa. Kasi mabilis din sila aga alagaan. And yun. Tsaka pag nag-breed, nag-breed yung ang ano, yung pag nag-breed yung mga uh, cichlids is sila na mismo mag-aalaga sa kanilang mga fry. So kung pero kung gusto niyo na <laughs> mabilis sila makapag-breed, kunin niyo yung fry, then weekly sila guys nag nagle-lay egg. Yan. Yun, yun lang yung masasabi natin guys sa uh, kumbaga advantage at disadvantages sa mudpond at saka dito sa atin sa backyard. So mas maganda talaga sa mudpond. Even do sa koi, kahit sa mudpond mo sila guys ilagay, one month is makaka-harvest ka na. Pero sa backyard dito sa atin is one <laughs> month fry pa lang, ganito pa lang sila oh. Yan yung mga kumbaga rason <laughs> or mga uh, kwan na mas maganda talaga sa mudpond. Pero yun, wala tayong mudpond na lalagyan. So stay lang tayo sa backyard. Yan. Pero so far, uh, ano pa naman, kumbaga andun pa rin tayo. <laughs> Ay, nakatch. So yan lang guys, yung muna yung topic natin for today's. And yun yung pinagkaiba ng mudpond at saka sa uh, backyard at saka aquarium. Sa mudpond is walang problema sa pagkain. Although yung pagkain ng mga glofish natin doon, kung ano lang yung ano, yun na yung makakain nila buong araw at gabi. Wala silang problema sa pagkain. Pero yung uh, sa aquarium at sa uh, trapal pond natin is nagle-lay sila doon sa binibigay nating pagkain. Kaya matagal sila lumaki. Yan. Kung may trabaho tayo, umaga lang tayo makapagbigay, and gabi, yun, yun na yung mapapasok sa katawan nila. Yan. Pero sa mudpond, yan, buong araw yan sila iikot dyan, may makakain sila. Yan, yung ano, yung pinagkaiba. Yan. So, dito lang muna tayo guys. And don't forget again to subscribe my channel and papalo ng F B. F B ko is SonioFishhub rin. Yan, dun nyo ako i-follow guys kung meron kayong katanungan. And thanks for watching.